No, ayan o, ayan o. Napakaganda mga master oh.
Airbase.
Good morning mga master. Bisitahin natin ang ating alagang 45 days. Araw po ng linggo ngayon. Bali pangalawang araw po ng ating 45 days. Ating bibisitahin, titingnan natin kung ano na baga ang nangyayari sa mga ito. <laughs> Alright. O, titingnan natin. Nandito na tayo mga master. Ayun oh. Oh. Maliwanag na maliwanag. Dalawang ilaw kasi malamig. At bakit baga pag kami nag-aalaga ng manok, eh nag-uulan? Ay nakaw. <clears throat> Pero no problem dahil ang ating pinagkulungan sa kanila mga master ay talagang <clears throat> subok ko na. Okay, papakita ko ngayon sa inyo ang ating pangalawang araw ng ating 100 heads na 45 days o bali 100 na piraso po ito na ating alaga ngayon mga master. O, 100 piraso. O, bali sasabihin ko pala sa inyo mga master ang presyo dito ngayon sa bidyong to. Sasabihin ko sa inyo kung magkano ang presyo ng sisiw ngayon 2023. O, 2023 tayo, November tayo na nag-start muli sa ating pag-aalaga. Ang sisiw po natin ay binili natin ng 43 ang isang sisiw. O, 43. Tapos ang patuka natin ay chick booster, 39 ang kilo. Tapos ang ating tawag doon, ang ating vitamins or painom ay natural tubig. Pero may vitamins po tayo, Vetracin, Classic. Bali ang 100 grams ay 80 pesos po ang 100 grams. Okay, 'yun ang ating ano. Kayo na lang bahala mga master. Kung <clears throat> bahala kayo magkwenta. Bakit nawala ng ilaw? Ay linggo pala ngayon. Wala ngayong ilaw. Naku, ay patay na. <laughs> Okay. Pasilip ko sa inyo mga master.
Magandang gabi mga master. Ang ating sisiw ay ayan po sila. Pang tatlong araw nila ngayon. Ayan. Pang tatlong araw ay kita na ninyo. 100 pa rin yan. 102. 102 pa rin yan. Ayan o, ayan o, ayan o. Napakaganda mga master oh. Oh, good morning mga master. Dala ulit tayo sa ating alaga. At pang apat na araw na nila ngayon. Titignan natin, kumustahin natin kung anong naubos ba nila ang kanilang pagkain. Okay, ito. Titignan natin mga master. Master, tatlong patukaan. Ubos talaga. Ah, naghihintay. Tubig. Ubos. <laughs> Sige, ako sa patuka ako. Kuha mo tubig mo. Tubigan. Ayan o. Kuha ba? Very good na. Kitik! Ubos na ng pagkain. Oh, tao nakasakay sa ano, patukaan. Ayun oh. Oh, nakasakay sa patukaan. Ayun. Okay. Matuka na kayo, matuka. Ayan sila oh, mga master, napakaganda. 102 pa yan. Oh. Yan ang kagandahan sa ipa mga master dahil talagang mainit siya. Oh, yan, mainit siya. Kaya doon sa mga gusto mag-alaga, advice ko sa inyo ay maganda talaga yung ipa ng palay pang sapin sa kanila. O pang-apat nila pang-apat na araw ngayon mga master, pero kita naman ninyo. Ayos, maliliksi sila. Oh. Hello guys, good morning. Ipapakita ko sa inyo ngayon yung ating 45 days chicken na alaga na 100 heads. Nandito tayo ngayon sa ating alagaan o dito sa ating pinaglagyan sa kanila. Bali, Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, pang limang araw na nila ngayon, pang 5 days na nila ngayon.
Kukumustahin natin o papakita ko sa inyo kung ano ang kanilang mga kalagayan or ano, kasi maulan dito sa amin ngayon mga master eh. Bakit nga ba pag nag-aalaga kami ng 45 days eh laging ganito ang panahon natin, maulan. Papakita ko sa inyo na maulan mga master. Ayan. Basang-basa yan dyan mga master kasi maulan. Napatak-patak po mga master oh. Oh. Kulimlim. Hindi nga tayo pumasok sa trabaho dahil pagka-tiles tayo. Sa labas ang tiles. Pakita ko sa inyo kung ano nang kalagayan ng ating alaga. Ayan na sila mga master oh. Nakita ninyo, napansin ba ninyo yan na malaki na sila? Ayan na, may mga pakpak na mga master. Sila. Yun nga pala mga master, itong ipa, pang 5 araw na nila ngayon ay kailangan na natin itong palitan. O yun mga master, doon sa mga mag-aalaga, sa bago mag-aalaga ng 45 days o sa mga gusto mag-alaga, ang suggest ko sa inyo, ang pinaka-advice ko sa inyo na pangsapin ninyo ay ganito: sako tapos ipa. Wag ninyong tawag doon. Wag kayo maglagay ng iba pa. Ganito na lang ipa kasi mainit siya. O katulad niyan. Tapos ang ilaw natin mga master ay 100 watts na bumbilya, dalawa. Sa 100 heads na alaga ko ay ang ilaw niya dalawa. Ayan. At ganyan lang kababa muna para hindi sila malamigan. Ayan sila. Bali mga master ay 5 araw na sila. Pero sa awa ng Diyos eh walang nababawas dyan sa 100. Bali 102 yan eh dahil may pasobrang dalawa. Ayan. Kung mapapansin ninyo, malaki na sa 5 araw. Maya-maya bubuksan natin ng papatay natin ng isang ilaw kasi medyo mainit masyado. Papatay natin ang isang ilaw.
Panglimang araw ngayon, magbawas na tayo ng ilaw. Paisa-isa na lang. Tapos, bubuksan natin ang bubong para makalanghap din naman sila ng hangin. Kasi kulong na kulong ito mga master eh. Ay, wala yung lusutan ng hangin dyan. Sarado talaga yan ng mga master. Ganun dito, ganun din. Sarado yan, paikot. Dingding sako. Ayan. Oh. Ayan, dingding sako. Tsaka ano mga master, ang pinaglagyan ko dito ay ano to, ganito. Mga bakal. Ayan. Pagka 15 days nila galing dyan, papaabutin natin sila ng 15 days dyan. Pagka 15 days, 16 days, ililipat natin dito. Dito natin sila palalakihin. Ito. Yan na sila. Ayan, dyan na sila mga master. At pwede na sila dyan. Oo. Bali, 10 araw pa sila dito. Magpapalit na tayo mamaya ng ipa. Mamaya, papakita ko rin sa inyo para makita ninyo. Kasi oh, medyo basa ng dibdib. Basa ng kanilang dibdib, ibig sabihin lang ay basa ng ipa. At marami ng ipot. Ayan. Kada 5 araw, palit. O ba, mula sa 0 o hanggang sa pagdating sa nagsisiw nyo, pagkakuha, ipa, tapos pagka 5 araw, palitan ninyo. Para hindi sila mabasa. Ayan, basa na ang dibdib nila, ibig sabihin basa ng ipa. Ayan, papalitan na natin yan mamaya mga master. Okay.